Let's go guys, samahan nyo ko na bumili ng spacer ng inhaler ni Kiara. Dahil mabait akong tito, kaya bibilhan natin siya dun sa malayong malayo. Tara, samahan nyo ako. Let's go! Tuturuan ko kayo guys paano umabot agad ng 100 yung speedometer mo. Easy 100. Gusto mo rin ba magaganyan? Bumili ka ng peke na gearbox ng speedometer.
Gago! Look at this dude. <laughs> Wait till you see the. <laughs> No, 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 no. <laughs>
Okay guys, nandito na tayo sa Quezon City Circle. Konti na lang, makakarating na tayo sa bilihan ng mga medical supplies sa may Bambang, Manila. Oh, yeah. Lahat ng klaseng medical supplies meron doon. Kahit pantuli meron. Sabi nung kapatid ko. Yan, dyan nagtatrabaho malapit yung asawa ko. Mamaya susunduin natin yan. Para meron tayong premyo pag uwi. Yun! Ayun oh, kaya traffic oh. Ayun yung dahilan oh. Oh. Kakanan ka pala. Espanya na tayo guys, konti na lang. Sana lang yung unang tindahan na mapunta ko, meron agad sila ng pinapahanap sa akin para hindi na ako mahirapan. Kasi magsusundo pa ako eh. Mamaya maghintay yun, ayaw pa naman nun naghihintay. Okay guys, malapit na tayo, 2 minutes na lang. Itong nakapin natin, hindi talaga tayo dyan bibili. Sabi kasi, kahilera lang daw na itong DOH eh. Sana meron ako agad makita para makabalik tayo kaagad. Kaso ang problema, parang wala yata dito boy. DOH na to eh. Oh, ang tanong, saan dito? Kaya tayo magtanong dito. Tara, tanong tayo dito, baka meron dito.
Ma'am, excuse po, meron po kayong spacer po nito sa mouthpiece niya? Kasukat daw po nito. Opo, para daw po sa mouthpiece. Bata po yung gagamit eh. Pa? Opo, spacer lang po. Sana okay lang dun yung motor. Mamaya maklamp tayo dito eh. Eto, tignan mo nga to kung tama to. Ay, putik na. Na-end call ko, sorry po, saglit lang po.
Mga bobo!
Ito yung inhaler eh, oh. Anong gagawin ko? Ipasok ko to? Bawal yata to i-testing. <laughs> Okay lang po ba? Kasya po ba to?
Saan ba yung
Tingnan nga po. Ayun. Tingnan nga po. Ayun, hindi maluwag. Sakto lang.
Eh, wala.
Naku po, late na tayo makakarating doon. Thank you po. Okay na tayo dito guys. Magsundo naman tayo. Ayan guys, so baka may kailangan kayong bigyan ng bulaklak. May gusto kayo pagbigyan, dito kayo bumili. Ayun, mura lang oh. Malapit na ako mama. Dito na ako sa may Shell. Stoplight. Yun, umabot tayo, sakto lang. Hindi pa siya nakakababa. Ayun, andyan na yung mga tropa natin oh. Paalis na nga sila eh, oh. Parang kasya naman ako dito eh oh. Oh. Ayun oh, kasya ako dyan eh oh. Marami nang nakagawa na ito eh.
Sa kamote tayo nabuhay, sa kamote tayo lumaki, sa kamote rin tayo mamamatay.
Ganyan gusto ko paglaki ko oh.
Ano yun? Yung nasa likod, yung cellphone.
Ay, ano, lagay ng gulong.
Ano kailangan ng cellphone?
Ah, sa loob ng sasakyan niya. Ang ganda naman yan.
Wala ko.
Ang galing nun, no? Ano guys, malapit na tayo makauwi guys. Ano kayang tawag ko sa mga nanonood sa akin? Mga <laughs> Hindi pwede yan? Hindi pwede yan? Ano dapat? Dapat yung ano siya, rated ano PG.
Ano na, latest, ano?
Rated PG. Pwede, oo.
Rated PG?
Ano siya, pwede siya sa mga bata. Yung tawag ko. Alam mo, pag tinawag ako ng mga bata, "Uy,
Buisit ka. May pambili.
Ang galing ah. Ang lakas mo magaya, tas sa akin kayo yung pambili. Magkano ba? Magkano?
Hindi pa nga luto.
20? Yan na guys, bibili muna siya ng, kakain muna siya ng kikiam.